Hello, good morning mga guys Welcome back to YouTube channel ano? Hunt na naman kami ni Tonex Kasi parang init-init na guys Yung dala namin guys ay Ito lang pala yung ano, under training Guys, ito yung sa akin guys so, Si Jojo yun guys Ito na yun guys yung Inapangabangan nyo yun na i -hunt. Ito na yun At saka rin Ano? Lasak rin to kanya guys yan, wala sa akin sa kanya Wala pa isang buwan niya Sa akin, dalawang buwan na to guys, si Jojo Dito kami ngayon sa bahay niya guys Ayun, dami O, oh, tingnan niyo guys yung pangatin niya guys oh. Ang dami guys no Nandun pa yun sa bahay niya sa kabila Ito yung guys, yung Inakay ko guys, oh. yung binigay ko sa kanya Maliit pa na yun guys, kaya tingnan nyo guys Ang laki na guys no Mumuni na rin yun guys Ay, talaga guys So Abang-abangan nyo Sa pag namin guys ano Maka mag-challenge kami puro under training Abang-abangan nyo lang guys At saka yung shout -out nyo guys Doon na lang sa pagdating sa hunt namin guys ano Marami rami na rin po isa shout kung isa shout out kung yung guys. So, hanggang dito na lang guys ano. Let's go. tap natin si Jojo guys dalawang buwan pa lang to guys kasi malakas na kasi siya umuni sa bahay guys eh. kaya subukan natin dito sa gubat guys no kung umuni ba subukan natin guys So, guys may, may lap talaga to guys <tinyo> Kalimutan ko guys yung pugad guys. Naiwan sa bahay. Wala tuloy siyang pugad guys. Hmm. Ayang. Hindi ka na natin ito natin ito guys. <laughs> ilap guys ano ito lang muna guys yung lagay natin na pulot hindi mailap guys eh. kaya oh. na uuni okay guys let's go tago na tayo guys ano kubukan natin kung uuni ba yan Sudah ngelap guys. Kita nyobes kan loh. No? Oh. <tose> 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 Halo guys. Oh. Halo please guys. Mau nih siapa sih nih? Kita gini go. Kasulang go. guys. katagal mau nih. Hai. guys. Ingatin. Ay, nako. ko pala, guys. Kiyo si Tape balik. Guys, baka ni pa rin siya ko sa number 2, guys, ano? Dro. ka. Ito na. ito na. Ito na, mga par. Yung challenge natin ni Kipi Rael. Ayan yung pangatin niya. Ayan si Tonex natin. Nah. Let's go Ayo sini natin. Eh, Bang Bang mau apa? Wih. Kuat sana nak, kuat dua. Kuat dua sini ini nah iya kak ada gila, gila sih nama kita dong no? ah malam kita di sini juga par aw oh, guys gimana tadi nama kita itu tinggal nyu guys oh, parang anu lang no challenge challenge paling kami anu kasih kahit hindi humuni eh, at least masaya kasi challenge kahit wala ka puro ano puro under training kita nyo naman guys Woo! pagod guys bukan ng ulit tago na kami Thank <laughs> you. Guys, alam n'yo, guys, 'yung pangangati namin. Tingnan n'yo, na, guys. Lagi <laughs> guys? Disco na lang. So guys, wait na tayo guys ano. Hindi talaga umuni yung under training natin. Isang sit lang umuni siya Kung pangalawang sit up challenge kami ni tonix Hindi talaga umuni guys. yun Kukuhin okay pinatugtog na lang namin para ano? Wag sayawan silang dalawa eh. So ito na lang yung shoutout nyo guys. Uh, shout out pala kay Alimokon Hunting, First Dodge TV, Limix Vlog, Idol, shout out sa Idol, John Kevin Jamito, uh, Bogoy Channel, Mike Kabel Gel Eclipse, Jungle Alimokon Hunters, Boryon 13, shout out sa Idol, Boryon 13, James TV, Jubani Gold TV Channel Bogoy Channel Tonex Words TV Ayun, nakauna na si Tonex Words TV Ayun, guys <laughs> uh, Ano ba yun? Saan ba yun? Barakuda Channel Idol Ito na yung hinihintay mga idol nag challenge Kaso lang pa, ano? Under training kasi yung uh, challenge namin na idol eh Hindi ni umu ni. Boy Joker ng Davao City uh, Aid The Adventure Channel Alimukon Vlog Waray Vlog Pamandulan Mix Vlog Pangatigan Official TV So, yun lang lahat guys ang nagpapaset sa akin guys ano Kung sino man ang baguhan dyan guys Mag-subscribe na kayo guys at saka pindutin yung notification bell na no para palagi kayong updated sa next nating video kung gusto nyo rin mag comment guys comment lang kayo sa baba lang guys lagay nyo ng pangalan tagasan kayo para palagi kayong updated sa next nating hunt so ngayon guys nga araw na to guys bukya tayo kasi under training yung dala namin eh. yung mga alpas dito guys hindi lumalapit. Eh ginamitan ng namin ng speaker, guys. Ayaw talaga. So, hanggang dito na lang, guys, ano?